Parang ang sarap lumipad at nang lumipad nang lumipad sa langit. Parang kagaya ng mga ibon na nasa langit na parang malaya silang lumipad. Parang alam niyo ba guys, parang yung naramdaman ko ngayon, parang ang sarap ng feeling at ang sarap ng pa-wish at gift ni Lord sa akin dahil walang katapusang pasasalamat. Sabi nga nila, malayo pa pero malapit na dahil nandito na tayo. Kaya dapat laban lang. Alam niyo ba guys, pangarap ko lang dati na magkakasama kami buong pamilya. Pero ngayon, ito, dati pangarap ko lang magkaroon ng sariling negosyo. Pero ito na, marami na pala akong napatayo at marami na akong napalago. Ito yung aking tindahan dati, pangarap ko lang to. Pero ngayon, tingnan nyo, meron na akong tindahan. At saka ayan, parang ang sarap ng pakiramdam. Akala ko dati, hindi ko marating yung ganito. Pero ngayon, parang ang sarap ng pakiramdam na andito na, pero malayo pa. Pero parang nakikita ko na ang simula ng aking kabanata. Kaya kung ako sa inyo, sa mga pangangarap dyan, mangarap lang tayo ng mangarap. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Dahil ako guys, minsan pumapasok din yan sa utak ko na sinasabihan ko yung utak ko na sumuko na, pero hindi talaga ako sumuko. Kaya sabi ko sa mga kaibigan ko sa Y T, na huwag tayong susuko hanggang hindi natin marating yung gusto natin. Sinimulan natin, dapat natin tapusin. At dapat marating din natin yung tuktok. Dahil sinabi ko sa sarili ko, kaya nga ng iba, bakit hindi natin kakayanin? Kaya tulad ng mga ibon na lumilipad sa langit, pray lang talaga tayo kay Lord. Na sana Lord, gabayan niyo po kami. Narating ko nga at napatunayan ko na meron akong mga ganito, katulad ng mga tindahan na to. Dati, pinapangarap ko lang na magkaroon ako ng tindahan. Ngayon, meron na ako. Kaya hindi imposible hindi tayo makakarating sa ating mga pangarap. Tulad nito, pangarap ko lang dati na magkaroon ng ganitong sari-sari store. Pero Lord, ikaw ang lahat ng dahilan kung bakit ako ngayon nandito at meron akong mga ganito.
Kaya pinapaubaya ko po sa inyo, sa inyong mga followers ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo po ang nagpapatibay ng loob ko. At saka si Lord, ah, sana gabayan niya po kami magkakaibigan na sana marating namin ang aming hinahanap at ang gusto namin pinapangarap. Dahil nandito na to, ipagpatuloy natin, walang susuko at hindi natin marating ang tuktok. Yan yung lagi sinasabi ko sa mga kasama ko, na huwag tayong susuko hanggang hindi natin marating ang tuktok. Na kaya nga natin palaguin ang ating tindahan. Bakit hindi natin kayang palaguin ang channel ko? Kaya ako, kahit walang may naniwala sa akin sa umpisa pa lang, pero ako alam ko sa sarili ko na magtatagumpay din ako balang araw. Katulad ng aking tindahan dati, hindi ko akalain na mapapalago ko ng ganito kalaki. Pero ngayon, parang nakita ko na yung ilaw at ang daan na tinuturo sa akin. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Dahil ang ganda ng gift na binigay ni Lord sa akin ngayong aking kaarawan. Kahit wala mang akong handa.
Pero meron siyang binigay na patunayan ako sa sarili ko na meron talagang daan ang lahat ng ito. Kaya maraming salamat sa inyo.